Hello mga happy katindera at magaganda kong katindera. Ayan, punta muna tayo kay Salon, sa Pablo Salon sa may Don Antonio. So nakita ko lang yan Sir Wills. And then, ayan, nagpa, ano na tayo, schedule. So buti na lang iilan lang kami nandyan na client nila, kaya naumpisahan agad ang ating buhok. So napangiwi-ngiwi ako dyan guys dahil ang ating curl lalo is naputol na yung sa pinakababa, no? So kinat muna nila yung buhok ko nang hindi pa ganun kaayos para lang mababawasan lang ba, bawas-bawas na kung hanggang saan talaga yung gusto kong cut. So sabi ko hanggang uh, below shoulder. Ayan, hindi naman under shoulder. <laughs> Below and under shoulder. Ayan. So, nasa atin na yon para kung gaano kahaba. And then, sabi ko nga sa kanila, kayo nang bahala sa kulay, sa uh, style ng buhok ko, para lang mapagaan ba. And then, three hours kaming naghintay para sa resulta ng aking Curlaloo. Curlaloo. Ayan. Hindi na siya curl, guys. So, ayan na yung before and after. Tanan! Wow! Di ba perfect? Mm, lumaki lang mukha ko. <laughs> Hi, mga happy happy katindera! Yan. So, September na, kalagitnaan na ng September, October, November, December. Ayan, hataw, hataw, hataw na tayo. No? Ngayon pa nga lang ay September, tingnan nyo naman. Kakapa-deliver lang natin, ay kaka-grocery grocery lang natin nung September one. And then, after eleven days, grocery ulit tayo. So, nakapag-grocery ako kay Puregold na worth seventeen thousand. Kalimutan ko lang lagyan ng gin. Yan, nakalimutan natin lagyan ng gin ng ating um, grocery. So, eto na nga, may bago new look tayo. Nagpa-short hair na tayo. Hindi naman ganun ka-short hair. Bel, ano lang, shoulder cut. Ayan. Shoulder cut nga ba? Or below pa? Yan. Dahil tayo inip na inip na. At yung pagpapakulot natin noon is one year naman na. Yan. Kaya nagpa-retouch na ulit tayo ng ating hair lalu. Hindi ko siya pinareban guys. Pinatreatment ko lang siya kasi nakita ko yung buhok ko is talagang wala nang buhay.
Yung kulay ng buhok ko parang tanso na nga daw. No, sobrang baba na rin yung kulay. And then, ang dami ko ng white, white hair. Oh my God, white hair. Kaya, nagpa-retouch lang tayo ng ating hair lalo. Para naman umaura-aura naman tayo <laughs> dito sa tindahan, di ba? Hindi yung parang Hagardo Versosa na tayo tignan ng mga ating mga customers. Tsaka one thing pa, kaya pinaputol ko na rin si Perm, yung ating kulot-kulot, is dahil, ang sabi nga eh, maganda talaga ang perm, yung mga curly-curly hair na yan. Yun nga lang, talagang nakakatigas ng buhok. Siguro dahil din na hindi na natin siya naaalagaan, hindi natin siya na-maintain yung pag-alaga natin sa ating buhok. Kaya nagkaganon-ganon. Kasi alam mo nyo naman, di ba, pag tindera tayo, talaga nagmamadali tayo. Kahit sa sarili natin, nagmamadali tayo makapag-open lang or makaihi lang. Kahit nga ihi, nagmamadali pa tayo, di ba? Kaya parang mas mahal na natin yung tindahan natin kaya sarili natin. Kaya dapat lang na eto, mag bloom-bloom naman tayo, hindi lagi yung tindahan <laughs> pinapa-bloom natin.
Sabi nila
Siyempre, huwag natin kalimutan yung ating sarili, no?
ano to sa piso piso?
Ang ating pamilya.
Sorry.
Yan. So, may magulo na naman dito. Ang gulo na naman niya. Ay, wait. So, yun. So, nakita ko lang yung salon na yun, guys, sa, sa isang Reels, sa Facebook Reels.
Moto.
No, and then, mas mura-mura siya kesa sa dati kong salon na pinupuntahan yung Seoul Korea Salon sa may Ever Gotesco Mall, sa may baba nun.
Moto.
Mahal. <laughs> Nagpa-treatment nga lang ako noon na four thousand five hundred na yung siningil sa akin. Pero ngayon, satisfied ako sa ginawa nila sa buhok ko. three thousand five hundred lang. So, yung three thousand five hundred na yun, guys, hindi yun galing dito sa tindahan. Galing dito sa tindahan, pero inipon ko yun. <laughs> Ayun yung parang sahod ko sa sarili ko. So, naipon ko yun last year pa. And then, kumupit lang tayo ng three thousand five hundred. Yan. Pero hin-, dito sa may tindahan, hindi ako nagagalaw dito. Yung mga parcel na pang Shopee, lalo na sa mga paninda, paninda na Shopee, ay TikTok, di ba? Yan, galing yan dito sa may tindahan. Yung pinagpagawa ko nito yun, galing yun sa, sa naipon ko. So, last year ko pa yung ipon na hindi ko ginagalaw. Diba? So, self-love. <laughs> Siyempre, huwag natin pabayaan yung ating sarili. Ano nga to eh? Ano daw? Ash brown ang color. Ayan.
So, satisfied naman ako sa gawa nila guys. Kasi ayoko ng reband. Kasi alam niyo naman ng reband, alaga din yan, di ba? Dapat alagaan. And then, hindi pwedeng talian. Hindi pwedeng magkusot-kusot, di ba? Konting kuyod mo lang, kahit ganyan lang, nag-wave na yan, bumabakat na yung pinag-ipitan mo. So, ayoko na talaga ng reband. And then, hindi siya bagay sa buhok ko na flat. Flat na flat kasi yan eh. Eh, ang buhok ko sobrang nipis. So, lalong ninipis yung buhok ko. Gusto ko may, may ganito, may body shape. Ah, ano lang, aura-aura, di ba? So, yan. Hindi na ako stress. <laughs> Kasi, nung kulot pa ako, pagkaligo na pagkaligo ko, patutuyuin ko lang siya sa electric fan. Siyempre, medyo matagal-tagal yun. And then, ang dami na na naglalagas-lagas. Kaya parang natatakot na ako magsuklay. Kaya parang numipis nga yun dito ko eh. Hindi pa naman siya papanot, pero numipis na siya. Ayan. Habang nag-electric fan nga ako, ang dami na syempre naglalagasan, nagdidikitan sa katawan, ganyan-ganyan. Kaya ang ginagawa ko, suklay ako, tapos puyod agad. Kaya nakikita nyo naman sa mga vlog ko. Ah, dati eh, talagang nakapuyod ako, 'di ba? So ngayon hindi na. Ayos naman na. Magaan na sa ulo kasi kailangan natin yan eh. Yung hindi ganun kabigat sa ating katawan, yung magpapagaan sa kilos natin. Yan. Lalo na yung ating buhok. Ah, alam mo naman dito sa may tindahan, talagang hindi pwede talagang hindi ka rin mag-shampoo. Kasi ang tindahan, usok, alikabok, tapos stress pa sa mga <laughs> customers. Diba yung init, yung pawis na nanunuot sa ating anit, yan dumidikit talaga. Kaya konting kutkot mo lang, ang dami mo ng uh, parang bala-, balakubak. Balakubak ba tawag dun? Basta yung mga ganun, di ba? Balakubak nga. So, ganun ang nangyayari sa ating mga buhok. Kaya alagaan din natin yung ating sarili, di ba? Yan. Yung buhok kasi ang nagbibigay sa atin ng ano, yung aura ng mukha. <laughs> Yung gandahang aura ng mukha. Ayan. So, ako satisfied ako sa ginawa nila sa akin na three thousand five hundred worth it naman. Eh, pinlansya ko siya kasi hindi ko siya pa pwedeng basain ng two days. two days lang naman. Tapos, pinaplansya ko siya para, ano lang, wala lang. <laughs> Kasi may gamot pa siya eh. Kaya habang pinaplansya ko siya, umaamoy pa yung gamot. Yan. So, ayun lang yung kwento ng ating buhok, guys. No, sa ating mga kapwa katindera, yan. Huwag natin pa rin alaga, ay, huwag pa rin natin alagaan. Huwag pa rin natin kalimutan alagaan yung ating sarili, lalo na yung ating buhok. 'Di ba? Diyan lang tayo, ano eh, ano ba yung, ah, hindi tayo mapakali.
Diba? Buhok is life tayo mga girl, lalo na tayo mga happy katindera. Kumupit-kupit lang tayo kahit pa konti-konti. Worth it naman para sa atin yon. Diba? Lalo na sa maghapon tayo nagbabantay, grocery, uh, bili dito, bili doon, tapos magbabantay ka ng ilang oras, higit pa sa eight hours, diba? Dinaig pa natin ng empleyado, yung boss na nga tayo sa tindahan natin, empleyado pa tayo all around. Yun. Diba? Tapos ang dami-dami pa natin gagawin. Uh, multitasking talaga. Diba? Ayun ang gawain natin. Kaya, worth, ano lang sa atin to, uh, maliit na, ano lang, maliit na halaga para sa ating mga hair lalo. Yan. So, nagbibigay lang ako ng expira- ex- expiration. <laughs> Expiration, may expiration. Pero ang buhok may expiration na. Pero papatrim-trim ko na to, ganitong gusto ko lang haba. Kapag medyo humaba na siya, hapakat ko na. Para hindi na, ano, hindi na tawag dito, every, ano, siguro every three months or four months, papakat natin yung ating hair lalo. Kasi ayaw na nga natin humaba. Ayan! So, yun lang, medyo mahaba-haba ng ating kuda-kudaan. So, ayan, masyadong tahimik ang ating lugar. Wala masyadong nabili. Time check tayo is eleven, eleven o'clock. Maulan. Makulimlim. Ayan, umuulan-ulan. Kaya medyo tahimik ang ating labas. No? So, ito ang gagawin ko is, meron pa, na, meron pa akong nakaabang eh, <laughs> na vlog ko. So, yun lang guys. Thank you for watching. Please like kung nagustuhan yung aking hair lalo na hindi na siya curly-curly. Ayan. Pakita ko lang yung likod niya. Hmm. Diba? Ash brown ang tawag dyan sa kulay ko. And then, one thing pa pala, ayan nga, uh, nag-search kasi ako ng ano, mga shampoo na walang sulfate, yung paraben free. Ayan, kasi lalo na sa may mga kulay ang buhok, kailangan wala talagang sulfate. Kasi ayun nga yung nakakasira ng ating buhok, lalo na sa may mga kulay. Ayan. Yun lang. <laughs> So, thank you guys. Bye. Thank you for watching. Keep safe everyone. Bye.